Ayan, for today's video, biyahe tayo ngayon ng, Tana, ng Santo Tomas, Batangas. Ayan yung kasama natin, oh. Tulog umalis. Pagdating sa San Juan, Batangas, tulog pa rin. Antok na antok si Buddy, oh. Ayan.
No?
Yung kasama ko, oh. Pag alis namin ng Parañaque, tulog. Pagdating doon sa location, tulog. Ayan, ayan mga helper. Oo. Kaya walang malaman na lugar eh. Hindi niya alam yung mga dinideliveran eh. Ayan. Antok na antok ang ating kasama sa sasakyan, yung helper natin. Mga buddy, ayan oh. Sarap ng tulog. Patulog-tulog ang ating helper mga guys oh. Yan ang gayahin nyo. Pag alis sa bodega, sa warehouse, hanggang dumar- dumating sa location, nandideliveran, tulog. Ayan. Papunta tayo ngayon ng Santo Tomas, Batangas. Galing tayo dito ng Parañaque. Ayan. Mahaba-haba ang tulog mga guys ng ating kasama. Ayan. Sarap ng tulog. Ayan guys, oh. Yan ang gayahin nyo guys mga helper. Pagdating sa location, hindi alam kung saan lugar ang pin dinadaanan. Katuwaan lang to guys ha, hindi ko siya binubuli. Para katuwaan lang sa ating partner. Ayan. Gigisingin natin yan, nasa Batangas na. Location na. Ayan, malapit na tayo. Malapit na tayo sa Batangas. Santo Tomas ang natin deliver. Hayahay. Ayan, malapit na.
Ay, ay, ang buhay!
Hayahay ang buhay niyang helper. Patulog-tulog lang.
Kaya pala pag tinanong ko kung alam mo ang lugar eh, hindi niya alam daw. Kasi patulog-tulog pala lagi. Puyat na puyat si Buddy. Oh. Grabe. Humihilik. Yan na guys, malapit na kami sa Sano, Sanos, Santo Tomas, Batangas.
May malupong dito, wala man. Ako kumain siya natin. Kumain siya?
Baka nasa taas. Ayan na. Dito na tayo. Ayan na, nagising na. Dito na tayo sa location. Ayan. Naalimpungatan siya guys. Naalimpungatan natin helper.
Ilaw, magic sarap oh. Magic sarap oh. Ilaw.
Ayan.
Okay ka.
Naalimpungatan.
Puti niyo may puti na to.
Oh.
Puti na to.
Ayan guys, dito na tayo sa planta. Planta ng meats.